Hi mga palangga! Welcome sa aking YouTube channel. Uh, mag-o-open tayo ngayon ng aking alkansya. Ito, yung piggy bank. Ayan. Oh, cute niya. Mukhang girly-girly. May sombrero pa siya, tas pink. <laughs> Di ba nauuso ngayon to? Yun, di ba nung ano, dati pa to nauuso, di ba? Yung bagong taon, ganon, yung ipon challenge. Ayan, ipon challenge. Ipon challenge din ako. Hindi ako yung, yung matipid talaga sa pera kasi masyado talaga akong gastado. eighteen, na isip ko na mag-ipon ako kasi hindi yung puro gastos ng gastos lang ako. So yun, napag-isip ko yung nga yun na gano'n na uh, mag-iipon challenge din ako. So, yung piggy bank na maliit ko na to, bubuksan na natin dahil mali. Ayan ang hakita na nga, puno na siya. Bali yung hinuhulog ko dito is buo, tigwa one thousand five hundred. So hindi ko to pinapakita sa inyo mga palangga na para magmayabang o isipin nyo mayabang ako. Hindi ganun. Kaya ko to pinakita din sa inyo para um, ma-inspire din kayo na kailangan nyo din magtipid o kailangan din hindi yung puro gastos, mag-ipon din tayo, ganun, mag-ipon kayo, 'di ba? So, so ito na, balik tayo sa aking piggy bank. Ayan. Ito mga palangga, yung pera na to na iniipon ko, binibigyan ako ni My Loves ng pera. Ah, kasi so, binibigyan niya ako tigpa five hundred, minsan tigi isang libo. Uh, so, yung sukli nun mga palangga, iniipon ko. Halimbawa, sa five hundred, yung nabili ko lang lahat na ulam is nasa worth three hundred lang. So, meron akong two hundred. O minsan, abot one hundred lang yung binibili kong ulam. So, meron akong, meron natitirang pera sa na iniipon ko yung tigwa one hundred. Tigwa one hundred na yon. Pag umabot ng sampung, sampung piraso yung tigwa one hundred, isang libo, ganun. Sa isang libo na yun, puro tigwa one hundred. Yung ginagawa ko palangga, iniipon ko ng iniipon. Tapos, yung pera na tigwa one hundred na yun, na isang libo is pinapapalitan ko kay my love. So, ayan, ang ingay. Pagpasensya nyo na yun. So, iniipon ko nga yun. Ay, naku, pinapapalit ko kay my loves kasi ayokong hulugan ng one hundred. Inipon ko to, yung pera. Inipon ko siya sa isang taon. Isang taon ko siyang inipon, mga palangga. Nag-start ako eighteen, two thousand eighteen, Jan ako January eight. So, ito na nga. Naisip ko na ngayon na i-open na to. Buksan na natin. At syempre, kasama kayo sa pagbubukas.
Yung alkansya ko na ipon challenge, yan. So, sa loob ng isang taon, ipapakita ko sa inyo mga palangga kung magkano nga ba yung naipon ko sa loob ng isang taon. Yon, na kung magkano yung aking ipon challenge. So, mga palangga, bali hinuhulugan ko pala siya nito ng tigi isang libo lang at five hundred. Yun yung hinuhulog ko. Bali, minsan kasi binibigyan ako ni five hundred pamalengke o minsan isang libo yung binibigay niya sa akin. So, hindi ko na binabalik yung sukli, binubulsa ko na. So, naisip ko nga yun na ito nga, mag-iipon ako na in case of emergency, ako, hindi natin masabi kung anong, ano, diba, meron akong mahugot na pera. Isip ko na gumawa ng ipon challenge. So, ito pa mga palangga, kaya pala tigi isang libo kasi minsan, punta kami ng S M o may gusto akong bini-, bi-, bilhin, binibigyan ako ni My Loves ng three thousand o four thousand. So yun, hindi ko lahat ginagastos. Minsan sa three, sa four thousand na binibigay niya, isang libo lang magastos ko. So, pinapasok ko dito sa aking, sa aking piggy bank, sa akin yan. Kasi gusto ko talaga mag-ipon challenge din. Yung nai-inspire ako dun sa mga napanood ko sa Jessica Soho na ang laki ng mga ipon challenge nila. So ako naisip ko rin na ganito, na sa loob ng isang taon, mag-iipon challenge ako. So yon, ipapakita ko sa inyo kung magkano nga ba to yung aking ipon challenge. So maging inspired din kayo sa pag-iipon na hindi lahat is puro gastos yon. So kailangan din isipin din naman natin yung, yung ano ba yun? Yung mangyayari na hindi natin masabi, 'di ba, na pag nagkasakit tayo o 'di ba, ganun yung mga iisipin na at least ikaw may pera kang bubunutin, hindi yung puro gastos lang. So ito na mga palangga, bubuksan na natin to. At yan na nga, punong-puno na yan. So parang ang hirap. So ito mga palangga, ano lang pala to mga palangga, ano ba to? Malambot lang din. So madali lang siyang buksan. So ito na mga palangga, si Manang yung naghahawak ng camera para makita nyo din. Ano? Oh my goodness!
Oh my goodness! Hala, totoo? Seryoso? Hala. So, ayun na nga mga palangga, wala nang laman. Ayan. So, ito lahat na. Hala. So, ito na lahat mga palangga yung aking na ipon challenge. Ayan. Puro tigi isang libo, isang libo, tsaka five hundred. So, yan na lahat yung naipon ko. So, bibilangin namin to kung nasa magkano. <laughs> Ayan. Ang dami. Hala. So, ito na nga mga palangga. Bibilangin na namin to lahat kung nasa magkano to. Ayan. So, are you ready, Manang? Mm.
Sa tigsa sampo, sa sampung libo yung count. So, ayan. Uh, meron na akong naipon na, ewan ko, ten, twenty, thirty, forty, fifty. Kasi sampung libo to. Ayan. fifty. So, meron na akong fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Oh my goodness, <laughs> one hundred twenty. Ala, one hundred twenty. So, nakaipon ako ng one hundred twenty. So, mga palangga, ito na nga yung aking ipon challenge. Ayan. So, na, <laughs> ang dami. Hindi ako makapaniwala na maka, nakaipon ako ng ganito kalaki. Ayan. So, ito na mga palangga. Yung bali na ipon ko sa aking ipon challenge is one hundred twenty thousand. <laughs> Hindi ko akalain na aabot siya ng ganito kalaki na sa bawat hulog ko pala. Kasi hindi ko namamalayan na meron na akong ganito kalaki ngayon na hinahawakan. Yan. Oh my goodness. Yung tigpa five hundred nito mga palangga is isa sampung libo to. So, ayan. So, ito na nga mga palangga. Sobrang dami. Ayan. Yes, I'm happy. Ito, ginawa kong video na inspired din sa inyo na mag-ipon, na mag-ipon challenge. So, nakaka-excited talagang magbukas ng, ng alkansya. <laughs> Sobrang <laughs> hindi ko akalain na makakaipon talaga ako ng ganito kalaki. At sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakahawak ng ganito kalaking pera na sa ipon. So, so yun na nga mga palangga. Thank you sa panonood ng video ko. At na, kung nagustuhan nyo to, don't forget to like at mag-subscribe na rin kayo sa channel ko. So, thank you mga palangga. See you on my next video. Bye-bye!